Magandang araw at magandang buhay mga kabarya. Excited na naman ako dahil dumating na ang aking binili na napanalunan sa auction. Dalawang barya. Ang una ay ang alay na barya sa ating defender at liberator ng Philippines during World War II.
I shall return.
At graded pa ng NGC. At ang isa naman ay matagal ko nang hinahanap dahil kailangan ng budget. Ang kauna-unahang 1 peso sa kasaysayan ng Pilipinas na kung matatandaan nyo at nanonood kayo ng aking vlog, ay ito na lang ang piso na kulang sa aking koleksyon. At ngayon ay makikita ko na dahil first time ko na magkaroon ng mga ganitong barya. Kaya't samahan nyo ko sa pag-unbox ng mga barya na mahirap na ring hanapin.
Alam nyo ba mga kabarya, kung gusto nyong bumili ng mga barya na mahirap hanapin, ay sumali kayo sa mga online auction na aking ginagawa. Kaya ako ay nakakahanap ng barya na gusto ko. Kaya lang minsan gusto mo nga, pero sa dami ng kalaban ay natatalo ka. Dahil ito ay pataasan ng bidding at dahil limited lang naman ang aking budget ay nagpaparaya na lang ako. At eto na ang barya. Ang barya na nilabas pagkatapos ng World War II. Alay sa ating defender and liberator, leader na si General Douglas MacArthur na mababasa sa harap ng barya. Defender and Liberator of the Philippines, General Douglas MacArthur, na makikita ang kanyang portrait sa gitna. Ito ay isang 1947 50 centavos na may grade na MS64 ng NGC. Siya nga pala, pagdating naman sa mga score, ang perfect score na binibigay ng NGC ay MS70. Pero bihirang-bihira na makakuha ka ng ganyan dahil ang MS70 ay ang perfect coin o ang tinatawag na top pop. Ito talaga yung mga nabibili ng sobrang mahal. Pero ang aking coin na nabili na MS64 ay sabihin mo na na nasa average grade lamang. Mahal pero hindi naman sobrang mahal. Sa kabilang side naman nito ay makikita sa gitna ang coat of arms of the Philippines at sa magkabilang gilid ay may bulaklak at sa pagitan nito mababasa ang Philippines 50 centavos 1947. Ito ay isang non-circulating commemorative coins. Ibig sabihin lang naman nun ay limited edition ang mga ganitong barya, at dahil nga limited edition, alam nyo ba na ang total na ginawa nito ay 200,000 lamang at ang taon ay 1947 lamang. Gawa sa 75% silver at 25% copper. May bigat na 10 grams at may diameter na 27.5 mm.
Imported sa United States, Mint of San Francisco, US of A. Sarap titigan, napakaganda ng barya, lalo na na-graded pa. Meron na rin naman ako ng mga Douglas MacArthur na barya na gawa rin naman sa silver at limited edition. Pero ito pa lang ang aking MacArthur na graded ng NGC. Ang pinakamataas ko na nakita nito sa auction ay nagkakahalaga ng mahigit 21,000 pesos. Pero ito ay hindi hamak na mataas naman ang grade sa hawak ko na nabili. Ito ay may grade na NGC MS66 na naganap noong katatapos pa lang ng pandemic April 2022 sa Heritage Auction. At eto na ang susunod na barya na ipapakita ko sa inyo. Dito talaga ako excited dahil matagal ko nang hinahunt ang ganitong barya. Yeah. Alam nyo ba na ito ay inilabas noong taon ng kapanganakan ng ating pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal, taong 1861. Pero itong aking nabili ay may taong 1868. Ang 1 peso Isabel II na makikita ang portrait sa harap. Siya ay naging reyna ng Spain from 1833 to 1868. At batid nyo naman mga kabarya, during that time tayo ay under ng mga Kastila. Ang nakasulat paikot sa barya, Isabel II A por la G de Dios Y La Cons 1868. Sa kabuuan, Isabel II por la Gracia de Dios y la Constitución. Isabella II by the grace of God and the Constitution. Ang ibig sabihin naman sa salitang Ingles. Sa kabilang side naman ito, sa gitna makikita ang coat of arms of Spain at mababasa paikot, Reina de las Españas, Filipinas. At sa gitna nakasulat ang 1P o ibig sabihin lang ay 1 peso. Queen of Spain, the Philippines. Ang ibig sabihin naman sa salitang Ingles. Kaya gustong gusto ko na magkaroon nito dahil ito ang kauna-unahang peso sa Pilipinas. At bukod doon, ito lang ang standard circulating coin o yung during that time ay pinanunukli, pinambibili sa mga tindahan na gawa sa isang precious material. Gawa sa ginto na may 87.5% o 21 karat gold. Dami pa sigurong gold nung panahon na iyon. Biruin mo, sasakay ka ng kalesa, ang ipambabayad mo ay gintong barya.
Pero in fairness naman, noong 1860s, ang value ng 1 peso ay hindi naman katulad ngayon na halos wala nang silbi. Isipin mo mga kabarya, during that time, magtratrabaho ka maghapon, ang ibabayad sa'yo ay piso lamang. Pero sobra-sobra na yon dahil marami ka nang mabibili sa 1 peso. Isang maghapong allowance na yon ng isang pamilya. Ang 1 peso Isabel II gold coin ay ginawa taong 1861 hanggang 1868. Ginawa o minted dito lang sa ating bansa, Manila, Philippines. May bigat na 1.6915 grams at diameter naman na 15 mm. Alam nyo ba ang halaga nito? Bago yan ay computin muna natin ang kanyang melt value. Kung inyong titingnan ang value ng ginto ngayon na 21K o 87.5% gold at i-multiply mo sa kanyang timbang, ang value nito kapag tinunaw ay kulang-kulang 8,000 pesos. E samahan mo pa ng collector's value. Kaya nga sa aking mga nakikita, ang halaga nito ay humigit 9,000 pesos. Pwede pang maging 10, 11, 12,000. Ito ay depende na lang sa ganda ng barya. Lalo na kung makahanap ka ng taong 1866 at 1867 dahil ito ang mga tinatawag na key date. Ibig sabihin, sa lahat ng taon, ito ang pinakakonti. Kaya sobrang mahal kapag nakahanap ka ng ganitong taon. At mag-ingat ka na rin kung balak mong bumili ng ganitong barya dahil nagkalat ang mga peki na ganito. Sa Lazada nga makakabili ka, 250 petot lamang. Pero may nakalagay naman na copy coin. Ang mahirap may bumili at ibenta sa'yo ng mahal. Kaya dapat alamin ang mga tanda, ang tamang timbang dahil lamang ang may alam. At dyan ko natatapusin ang aking kwento. Maraming salamat mga kabarya.